Good morning guys, isang maulan na umaga na naman, no? Ngayong umaga, ito harvest tayo ng ating pako. Ayan, nakikita nyo, ang dami nating harvestin ngayon. Ilang araw kasi tayo hindi ng harvest. O ngayon, harvestin natin sila guys. Ayan, medyo madami-dami itong mga kukuha natin ngayon. Ayan guys, oh, dami-dami. So ayan, ang dami mga pansunod, oh. Isang araw naman natin yan harvestin. Ayan, ang dami naman susunod natin pagka sa isang araw. So ayan guys, medyo madami-dami na nakuha natin ngayon. Medyo masarap-sarap tong ano natin ngayon, kain. So ayan guys, oh, madami-dami na harvest natin ngayon. So sana nagustuhan nyo yung ating pag-harvest ngayon. At maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy eating.